Hi mga Beswap! So ayan, long weekend ngayon kaya uuwi kami sa Duplas. So dito kami dumaan sa Castro kasi hindi pa okay yung daan doon sa Frisco. Papasok na kami papuntang Castro. Nakita niyo naman may mga tupad-tupad na dyan. O, dire-diretso lang, magliliko. Ayan. So, paakyat na tayo, no? Ayan, start na ang magandang kalsada ng Duplas. Ayan. Pagkatapos dyan, makikita na natin yung mga magagandang view. Papunta pala dun yung isang daan papuntang Tapalan. Ayan, yan na yung mga magandang view. Papuntang Duplas. So, isang oras po ang biyahe papuntang Duplas kung gusto nyong pumasyal. Ayan na. Diyan natin makikita yung Amburayan River. So, ayan. Ayan na yung arko ng Duplas. Nakapasok na tayo ng Duplas. Nandito na tayo sa Duplas. Sumisilip na rin yung bahay, kaya tara na. Bumabata na tayo ng sasakyan. Pumasok na tayo sa gate. Then, lakad-lakad lang. So, yun lang mga besi. Bye!